Oh, hello guys, ayan po yung dalawang magka-team. Ang sipag po nila. Naghuhukay po at gagawa po ng kubo ni Team Pares, oh. Tambayan po nila yan.
Hello po.
Mm.
Gandang tanghali po.
Hulog mo ito, hulog mo dun. Oh. Baka tanggapin.
Idol.
Hulog mo doon sa may ano.
Ayan po guys, sipag po nila, oh. Ayan pala ay gaganyanin, ano.
Ganito po talaga. Pag po talaga.
Tapos, saka nyo lalagyan ng haligi.
Oo.
Ah, ganun pala.
Papantayin muna namin yan.
Tapos, pag napantay na.
Pag napantay na, saka namin
Walang bulati, ano?
Ay, gayon pala yun.
lalagyan kami haligi.
Ilang haligi?
Apat lang.
Apat lang.
Para lang may matulugan si Bossing.
<laughs> Sipag po nila, oh. Oh. Ay, sakay ko ka ng pambubong.
Marami dyan.
Yan o, kay, doon sa may papunta kay Naruhin.
Saan? Ah.
Anahaw.
Kaya nga, dapat yan, ano nyo na, ipagpatuloy nyo na. Baka mamaya patigil-tigil kayo, sayang naman.
Pagod.
Para dyan na rin magjajaming-jaming, o ano.
Yan ang inuman.
Wala nang magagalit siguro naman, ano.
Hindi na kami pupunta doon.
Oo, tama yun. God bless po.